Yuhu! Roller coaster.
Hirapan ako ipasok sa sabi.
Dapat ito yung ATV. Ha?
Akyat tayo. Dito. Akyat tayo? Oo, sige. Akyat daw tayo.
Parking natin dito.
Oo, parking dito. Wow.
Wow.
Okay. Next station. Ahon na si Ka Efren. Ka Efren, saan ka pupunta? Diyan, diyan ka dadaan. O, diyan ka dadaan. Magmano ka diyan, ha? Yan, diyan ka dadaan. Ayan, si Ka Efren. Mabuti nilagyan ng hagdang ekis. Dati, nung huli kong pumunta, wala to eh.
Ay, meron na.
Oo.
Maganda.
Ayan, pinanggalingan namin. Ayan, si Ka Efren. Ka Efren! Saan ka na?
Ang bilis, ang bilis nilang umakyat.
Andyan ka na ba? Ba, ba, ba? Ay, may falls pala yan, kuya, pag malakas ang tubig, no? May falls yan. May talon.
Kuya Efren! Oh, hindi pa. <laughs> Hindi pa yan.
Paanan pa lang.
Ang sekreto dyan, tukod mo ibaba. Huwag yung kamay itutukod, baba.
Sure ball.
O yan, yan. Yan, tukod mo baba mo, sabit mo.
Ayan. Uy, lakas naman. Uy, parang wala lang. <laughs> Parang bata lang. Grabe. Yun.
Isip bata.
Yun. Pa kami.
Ano maganda exercise? Dito mo dalhin si JR. Ito, friend. Oo.
Silaot sa budolin dito.
Laot. Gugulong yun.
Sila, yun. Kaya pala malalakas sila.
Oo naman. Malakas ang puso nila, baga.
Ay,
Ah, may ano pa to. May kasunod pa to.
ah!
Yan yung mga manok ni Kuya.
Huh! Presko naman.
Kumusta na kayo, ha? Sabi ng manok, kung kumusta, kumusta ka ba dyan? Alam ko na yung balak mo. <laughs>
Nandito na naman yung
Hindi na.
ano, umano sa atin, ha? Mangubos tayo dito. Tago tayo, tago.
Diyan, oh. Diyan tayo maghukay ng gawin palaisdaan. Yun, yun.
Ito nga, ito yung ito.
Yan.
Yun, ito. Yun.
Alas daan.
Oo.
Oo.
Hindi, kailangan, pero daan siya ng ano.
Hindi, kayo nga.
Tubig, baka lalaspagan niya.
Hindi, hindi. Hindi naman.
Na?
Hindi, release natin yung tubig. Dito. Yun, oh.
Gano'n pagka yung pinakamalakas na tubig, kano yung kalakas niya?
Sa gilid.
Hindi, ganyan lang.
Ganyan lang siya. Ha?
Pero kung tag-ulan,
Yan, yung pinakamalakas talaga. Yung nalatlam mo. Wala.
Oo. Pito yung ano, babae. Ay, 10. Ay, parang itlog yan, tig sa 10, di 100. Yung 100, mangitlog na tig sa 10, di 1,000. 1,000, mangitlog tig 10, di 10,000.
Kung dyan, wala naman kumukuha dito dyan.
Wala.
Wala. Sure.
Ay, lulusog.
Patay ka! Ito, manok pala yun.
Saan kalaban? Bam, bam! Napapalagirin ka na namin!
Peace! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ang layo talaga ng pinagkunan mo ng regalo, no? Paanan pa ng Mount Pinatubo. Ganun mo kamahal si LB. Yan, oh. Damihan mo.
Happy birthday, mine!
Ah!
Kinuha ko pa sa bundok.
Fresh from the paanan ng Mount Pinatubo.
Happy birthday, bango.
Samahan mo ng bulaklak ng ampalaya.
<laughs>
Kabulaklak ng kalabasa. Yung tinabasan ni Kuya. Maghapon lang niya tinira yan. Ilang square meters yan?
Sa atin.
Tingin mo, merong 500? Higit.
Alin?
Yung tinabasan niya. Higit 500, no?
Maluwang yun pag nandun ka.
Oo, mga 1,000 metro kwadrado. Ayan, tinabasan ni Kuya. Oh, tapos to yung gabi niya, oh. Oh. Solo lang tinira ni Kuya. Solo, solo. Hindi man nagyaya. Manong nagchat. Nang
Nagbantay ka.
nagbantay.
<laughs>
<laughs> Kala mo magtatabas ha. Magbabantay lang pala. <laughs> Hanggang dito pala yung kuya, tatamnan. Yan, yung, yan, hanggang andyan yung lupa ko. Yun, yun, yun.
Doon ka, Kuya Sid.
Hanggang doon yun. Oh.
Sid, doon ka magtanim.
<laughs>
<laughs> Kailangan mo pa ng baging. <laughs>
Grabe. Taba ng lupa, oh. Saan tayo dadaan, kuya? Ah, dyan. Diretso sa kubo. Oo. Ah, doon sa pinagputulan natin ng rambutan? Ah, may daan na dyan? Hindi na tayo liliko doon sa dating isang kubo. Yun, dyan kami galing sa baba. Mga kapads, nandyan yung tricycle namin sa baba. Diyan namin iniwan yung kulong-kulong. Yan, papuntang Mabalacat yan. Ilog na malaki. Dumadaan din four-wheel drive dyan, pati motorsiklo. Ginagawang highway ang ilog na yun. Oh, si Kuya Efren, sa likod ko. Oh, ayan oh. Si Kuya Efren, oh. Oh, saan na tayo? Saan?
Yung tumutubong kabuti dito.
Meron, siyempre. Kasi maraming mga...
Kabuting saging na.
Doon tayo maglalagay ng kabuti sa ano, doon sa kubo niya isa.
Doon?
Oo, doon sa paliguan. Kabila.
Hindi naman masyadong malayo doon.
Saka hindi Hindi, saka walang akyatin.
Hindi, para niya
Mamabaybay ka lang sa ilog.
mapupunta niya agad ano doon?
Oo.
No?
Oo. Isang iglap nga lang, nandun na siya eh. Siniswitch lang niya. Yan, tik. Doon ah.
<laughs> May bal.
Huwag lang i-double click, lalagpas. Isang click lang.
Mamahalin kasi yung mga mushroom yun.
Oo.
Pang commercial.
Bibisitahin namin ngayon kay Efren yung isang kubo ni Kuya Bernard kasi titignan namin kung doon kami maglalagay ng mushroom culture. Pag naligaw ka dito, wala kang pagtatanungan eh. Oo.
Bala sa buhay.
Bahala sa buhay mo. Tanungin mo yung insekto.
Wala kang
Oo. Ayan oh.
Yung ano, yung ganden, yung ayun, may ano ka, nagbukod.
Saan si Kuya? Diretso na to sa kubo, itong may rambutan, kuya. Oh. Ayun, ayun na yun pala yun, oh. Sa baba.
Ito yung kalabaw ni Maria.
Sa yung kalabaw. Ay, ito pala yung kalabaw eh. Kumusta ka na? Ayos ka lang dyan? Ha? Kung matakot, kaibigan ako.
Yung kalabaw.
Oo, lalayo na ako. Sama mo tumingin. <laughs>
Baka nangungaw na. May nagpainom na dyan?
Hindi. Ngayon lang siya nakakita ng tao.
May nagpainom na?
Ba, dala ka pang bulaklak ha.
Pinakuha ni LB.
<laughs>
Dito niya pinakuha yung paborito niyang
Dito talaga. Sa paanan ng Pinatubo talaga. Eh, friend, kung talagang mahal mo ako, kumuha ka ng bulaklak sa paanan ng Pinatubo.
Dito ko siya nahanap.
Ha? Hamak mo.
Grabe, ang dami, dami kong inakyat.
Dami niyang inakyat na bundok. Ganyan, si Efren.